Tito Sotto, sinoplak si Chiz Escudero at si Joel Villanueva. Napansin niyo ba sa acceptance speech ni Senator Tito Sotto sa kanyang pagkaluklok bilang bagong Senate President, eh merong mga tatlong bugok dun sa likod na parang <laughs> nagka-stiff neck. Nye. <laughs> Ayan o, kitang-kita sa camera. Pero gusto niyo bang malaman kung bakit? Bago ko ipanood sa inyo ang maikling video na ito, bibigyan ko lang kayo ng konteksto para mas malinaw. Noong 2018 kasi, nanindigan si Nooy Senate President Tito Sotto na hindi niya pipirmahan ang national budget dahil may nakita siyang insertion, 75 billion worth na illegal na isiningit na mga proyekto. At dahil dito, napilitan si former President Rodrigo Roa Duterte na i-veto ang mga insertions na ito. Dahil kung hindi, hindi maipapasa ang budget sa taong yon at magkakaroon ng reenacted budget. Yan, panoorin po natin mismo kung anong i-reaction ng tatlong bugok.
In 2018, the Senate, when I was Senate President, firmly stood in its ground, opposing the unconstitutional realignments made in the 2019 budget after the Bicameral Conference Committee report was ratified. These realignments amounting to 75 billion pesos were vetoed by then President Duterte in accordance to the Senate's appeal and findings. Also, the funding of the free tertiary education, which triggered the law of Senator Bam Aquino and the others, is the result of the strict scrutiny of the budget by Senator Panfilo Lacson, where he found some floating budget amounting to 8.3 billion pesos in 2017. Mr. President, corruption is now perceived by our people to be in the whole of government. But with the political will of those in position and together with the vigilance and clamor from the public, we can fight this and bring transparency and true accountability that our nation deserves.
So ayun guys, no? Nakakatawa, no? Kitang-kita yung tatlong bugok na nasa gilid para silang nagkaroon ng stiff neck. <laughs> Hindi sila makatingin man lang, no? <laughs> Baka dahil sa kahihiyan na rin. <laughs> Lalo na ngayon na naglalabasan na sila-sila yung mga nakinabang sa mga illegal na isiningit na mga proyektong ito, mga insertions na worth 100 plus billion. So anong pinapatunayan ng karanasan ni Senator Tito Sotto? Isang matinong Senate President lang po ang kailangan para pigilan ang ganito kalaking korupsyon na kinakaharap ng bansa natin ngayon. Nakakalungkot nga lang eh dahil nagkaroon po tayo ng isang Senate President na kagaya ni Chiz Escudero at sa kanyang maikling pamumuno lamang sa Senado, eh lumobo na ng ganito kalaki ang lahat ng klase ng korupsyon sa bansa dahil naging garapal at mga greedy ang mga kontratista na di umano'y mga kadikit nila. Hindi ba't proud pa nga si Chiz Escudero na tumanggap siya ng 30 million, no, mula sa kaibigan niyang kontratista? Bilang pagdidiin, iiwanan ko po kayo ng isang tanong. Ano sa tingin niyo po ang nangyari kung si Chiz Escudero ang Senate President noong taong 2018? Haharangin din kaya niya ang 75 Billion na insertion sa mga illegal na siningit sa national budget gaya ng ginawa ni Senator Tito Sotto? Well, para sa akin, medyo duda ako dyan. Pero kayo, ano sa tingin nyo? Comment down below.